Instructions. Here's Locsin grinding hard. He is on fire.
Isa sa mga pinaka-unique na PBA player sa kasaysayan ng liga, pinagsamang lakas at liksi, kayang makipagbalyahan sa loob pero kaya ring makipag-unahan sa fast break at bumali ng mga tira. Kapag umarangkada na, mas maiging tumabi ka. Dahil sabi nga nila, ang bumangga siguradong giba. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang nag-iisang tangke ng PBA, si The Tank Noli Locsin. Ano nangyari sa PBA career niya simula nang umalis siya ng Ginebra at tila mabilis na naglaho ang kinang ng kanyang kasikatan? Tunay nga bang humina ang kanyang laro o biktima lamang siya ng maling pagkakataon?
Sa quarter na o sa first quarter rather. At dito sa ating ligang ito, siya ang nangunguna, as you mentioned earlier, 10.5, sinusundan ni Hawkins, Seigle, Asaytono at Pablo.
Si Luis Manuel Locsin o mas kilala sa tawag na Noli Locsin ay ipinanganak noong October 19, 1971 na nagmumula sa Bacolod. Bata pa lamang si Noli nahilig na siya sa basketball at iba pang uri ng sports. Grade school at high school naglalaro na siya sa mga local tournament sa Bacolod. Maganda ang nilalaro ni Noli, kaya sila ang naging representante ng Western Visayas na lumahok sa intercollegiate basketball na lalaban dito sa Maynila. Sa paglalaro niya sa Maynila naispatan siya ng mga college scouts at naging interesante sa kanya. Pag-aamin ni Noli, hindi lang La Salle ang sumubok na mag-recruit sa kanya, kundi ay pinag-aagawan siya ng apat pang kolehiyo. Wala naman sa isip ng binatilyong si Noli na sa La Salle niya gustong maglaro. Ang importante ay ang college basketball ang magiging stepping stone niya para matupad ang pangarap niyang makapaglaro sa PBA. Bago pa man sumabak ng collegiate basketball si Noli, naglalaro na siya sa RPU team. At nang sa wakas napapayag na siyang maglaro sa De La Salle, na siya namang tunay na malakas na team sa UAAP noong dekada 90 at nanalo ng back-to-back championships. Nakasama niya sa team ang mga future PBA players na sina Jun Limpot, John John Cardel, Dwight Lago, Dickie Bachmann at marami pang iba. Naging instrumental si Noli sa naging success ng De La Salle noong 90s era.
For Ateneo, we have Isidro, Lacson, Severino, Singh, and Racela. For La Salle, Bachmann, Locsin. That's Ilago, Cardel, and Papa. Good line, but short. And we've got a power rebound by Locsin.
Catching up.
Telling on him. Locsin drives through, lays up, misses the tip in.
Ateneo, only 4 have scored. Only Ticzon.
A very good ball handler for his age. Under the basket, a power drive by Locsin.
That was
Against Ticzon. It's Locsin turning around, trying to muscle his way in and getting the open shot.
Kolehiyo pa lamang nakitaan na ng versatility sa laruan ni Locsin na inihahalintulad sa batang Charles Barkley. Malaki at malapad pero kasing bilis ng usa kung tumakbo. Pag-amin naman ni Noli na noong first year college siya, hindi naman siya ganun kalapad. 160 pounds lang daw siya noon. Pero nung naoperahan siya sa appendix, bigla na lang siyang lumobo. Kung ang lakas naman ng pangangatawan ang pag-uusapan, bata pa lang kasi si Noli sa dagat na sila naglalaro ng kanyang mga kapatid sa Bacolod. Tila naging pabor ang paglobo ng katawan ni Locsin na sinamahan pa ng bilis at liksi mula sa kanyang pagkabata. 1993 pa lamang daw nais na sanang pumasok sa PBA draft ni Noli, kaya lang hindi siya umabot. Kaya sa sumunod na taon, 1994, nagpa-draft na siya. Ginebra ang first pick noon kaya no-brainer na si Locsin ang napili bilang kanilang first pick overall. Kasabay ni Locsin sina Ray Evangelista, Richie Ticzon, Poch Juinio at ang magiging kakampi niya sa Ginebra na si Vince Hizon. Aminado naman si Noli na kung natuloy si Marlo sa draft class na iyon, baka hindi siya ang napili ng Ginebra bilang first pick. Gayunpaman, hindi niya binigo ang tiwala at opportunity na naibigay sa kanya ng Ginebra.
There were three players, three local players, who averaged in double figures. And we're referring to Noli Locsin, who averaged 19.5 points in those two wins, Pido Jarencio, 12.5, and JV Gayoso, who averaged 10.5. Balanced attack is essential for...
Good evening, Philippines. This is Ed Picson together with Quinito Henson for Vintage Sports and the game between Tondeña 65 Rum and San Miguel Beer. On your screens, the starting units for San Miguel: Agustin, Martin, Teng, De La Cruz, and Caidic. For Tondeña, Chuatico, Gayoso, Ong, Wiggins, and Locsin.
Now, we were talking about the medical report from San Miguel Beer. Here's a medical report from Tondeña. Maki De Hoya will again not be able to play in this game. He suffered a sprain at practice here for Tondeña.
But Chuatico was able to recover it. Locsin a bit tentative, but he makes the shot anyway. He's got 6 of the...
Tough shot under defensive pressure. We were talking about the breakneck pace. Here we go again. Game.
Wiggins trying it from the outside. Noli Locsin! He is top scoring for Tondeña 65 Rum by San Miguel Beer.
Locsin begging for the pass.
Locsin against Teng. A lot of tenacity there on the part of Noli Locsin, but he couldn't get the shot to stay down. There's nowhere else to go but to the hole.
And Locsin, didn't someone give him the nickname the Tank?
Yeah, <laughs> I've heard.
Sa kanyang rookie season pa lang naipamalas na niya ang husay sa basketball. Siya na agad ang top scorer at top rebounder ng Ginebra bilang rookie. Sa kanyang unang taon, nag-average na siya ng 18 points, 8.7 rebounds, 3 assists, 0.78 steals at 0.8 blocks per game. Kaya lang kahit na maganda ang nilalaro ni Locsin sa Ginebra, hindi naging maganda ang team stats nila. 12 sa 32 games nila ang naipanalo lang ng team. Ito rin daw marahil ang dahilan kung bakit kahit napakaganda ng laro ni Locsin, hindi niya nakuha ang Rookie of the Year Award na napunta naman sa gwardyang si Boybits Victoria. Kasama ni Noli sa team noon sina Coach Sonny Jaworski, Alejo Alolor, Sonny Cabato, Maki De Hoya, JB Gayoso, Joey Loyzaga at iba pa. Sa 1995 medyo nag-improve ang roster ng Ginebra. Nakuha nila bilang second pick ang higanteng si EJ Feihl at pang 10 pick naman ang anak ni Jaworski na si Dudut Jaworski. At nakuha naman sa trade si Vince the Prince Hizon. Sa kanyang sophomore year, nag-average si Locsin ng 17.5 points, 11 rebounds, 2.6 assists, 0.4 steals at 0.7 blocks per game. Gayunpaman, hindi rin naging maganda ang biyahe ng Ginebra sa 1995 season. Kahit na nasa ikalawang taon pa lang si Noli ng kanyang PBA career, kilala na siya bilang isa sa mga uprising power forwards ng PBA. Napasama na siya agad sa All-Star selection at isa na sa mga haligi ng Ginebra sa opensa at depensa. Nagbago na ang ihip ng hangin para kay Noli at ng Ginebra sa pagsapit ng 1996. Dumating na sa team ang mga katulong niya sa opensa at depensa. Mula sa kulelat na team, mabilis na naging championship contender ang Ginebra. Nakuha ng Ginebra si Marlou Aquino bilang kanilang first pick sa draft. Dumating din si Bal David at naging maganda ang laro ni Vince Hizon bilang isang perimeter player. Sa 1996, bahagyang bumaba ang average ni Locsin dahil marami na siyang katulong sa puntos. Nag-average na siya ng 15.4 points, 7 rebounds, 2.6 assists, 0.4 steals at 0.4 blocks per game. Naging maganda naman ang biyahe ng Ginebra. Muntik na silang makapasok sa final sa unang dalawang komperensya. Pero sa Governor's Cup nakapasok na sila ng tuluyan. Pero tinalo sila ng malakas na Alaska team na naka-Grand Slam noong taon na iyon. Sa 1996, nakuha ni Locsin ang una niyang Mythical 10 selection. At nanalo pa sila ni Marlou Aquino sa PBA All-Star Weekend Slam Dunk Contest. Ayon kay Noli, hindi naman talaga nila inaasahan na manalo sa contest na iyon at nahihiya pa nga silang tanggapin ang award. Gusto lang nilang matapos ang event. Gayunpaman, nabiyayaan sila ng panalo kaya one for the history books, ika nga.
Marlou Aquino and Noli Locsin. Ginebra muna. Ginebra muna.
One more time, we dunk here. Yes! 10!
5:54 remaining in the inandang mga ulam. Uy, Noli Locsin! And the lead, ika nga nilalapatan ngayon ng lunas ng mga tao rito sa Cuneta Astrodome. Samantala, ito po ang tumatang score naman, 14-11. Noli Locsin, hesitation move, pero kinaliwa! What a sum of the attack of Gordon's Gin. Narito si Noli Locsin, two men on him. Partly by Gordon's open shot for Holland. Uy, di pumasok. He puts it. Ay, pinalpal naman ni Noli Locsin. Marlou Aquino picks up the loose. Mabinigay kay JV Gayoso. 4-on-2. Nakita ni Gayoso si Locsin and a left-handed layup by Noli Locsin. Ito, makikita niyo yung palpal ni Noli Locsin kay Kevin Holland. And on both ends of the court, bidang-bida si Noli Locsin dyan. Nakita ni Gayoso, sumasaksak si Noli Locsin. At kinaliwa pa ni Noli to give Gordon's a 6. Ito na si Marlou Aquino against Johnny Abarrientos. Noli Locsin with the offensive rebound and a putback.
Sa dinami-dami ng mga komperensyang nilaruan ni Locsin, ang 1997 Commissioner's Cup na daw ang pinakamemorable. Nagbago man ang pangalan sa Gordon's Gin Boars, eh nanatili pa ring Never Say Die ang motto ng team. Dito siya unang nakatikim ng kampyonato at tunay ngang nasemento na niya ang sarili sa isa sa mga top power forwards ng liga.
97 Commissioner's Cup of the Philippine Basketball Association, Gordon's Gin ang nagwagi over Alaska Milk 4-2, and a spectacular victory fashioned by Coach Jaworski's boys.
1998, nagpatuloy ang magandang laro ni Noli pero hindi na sila nakatikim ulit ng kampyonato. Lumisan na si team si Coach Jaworski dahil sumabak na ito sa politika. Hindi namalayan ng Ginebra na ito na pala ang magiging hudyat ng tunay na pagbabago ng team structure at ang pagbabago sa karera ni Locsin. Sa pagsapit ng kalagitnaan ng 1999, maraming fans, kabilang na ako, ang nasaktan at nagulat nang naitrade si Locsin sa Pop Cola kapalit ni Aerial Voyager Vergel Meneses. Simula nang nangyari yan, tinamad na akong manood ng PBA at marami sa mga Ginebra fans ang pareho ang nararamdaman. Sa 2 taon ni Locsin sa Pop Cola, nag-average siya dito ng 11.4 points, 6.6 rebounds, 2.7 assists at 0.5 blocks per game.
Butter, maaga pa lang eh, ine-exercise ng kanilang mga lalamunan para nasigaw. Noli Locsin with a getaway.
By looking right on top of him, a foul is going to be called by referee Ernie De Leon. Ito yun, Marlo.
Maganda in his career dito sa PBA. But there are games that he has good ball knocked out by Noli Locsin.
At si Noli Locsin na rin magdala ng bola. He splits the middle. Uy, napaganda. Actually, natapikan siya ron.
Yes.
And Ordonio takes the hurried shot. He gets it back. Lucky break here. Ooh. Tola. And Ordonio getting it over to Noli Locsin underneath the last one. At bago po tayo pumasok sa timeout, ito po yung magandang pasa papunta kay Noli Locsin. And that gives Pop Tola. Henry Fernandez looking at Noli Locsin. Locsin set shot. Yes!
Hindi mo pwede rin bigyan-bigyan ng ganyan. He has developed that medium range jump shot.
Simula nang nawala siya sa Ginebra ay naging journeyman na itong si The Tank. Bawat taon ay nalilipat siya ng team. 2001 napunta siya ng Tanduay, 2002 sa Red Bull kung saan nakakuha pa siya ng isa pang kampyonato, 2003 Talk and Text, 2004 Santa Lucia at 2005 Alaska. Pagkatapos nito ay formal na siyang nagretiro sa PBA. Simula noong nawala siya ng Ginebra ay bumaba ng bumaba ang kanyang mga statistika. Bibihira na kasi siyang gamitin sa mga koponan. Aminado si Locsin na nakaapekto ang pagdagsa ng mga Phil-Am sa PBA sa kanyang naging karera. Pero wala naman siyang galit sa mga ito. Iba rin daw talaga ang lakas ng mga Phil-Ams. Basta legit maglaro eh wala siyang naging problema dito. Sa ngayon ay aktibo si Locsin sa mga PBA Legends and Rivals Exhibition Games at isang family man.
Actually, a little bit rejected by Locsin. Narito ngayon si Bal David. Bulusok ang pasa. Okay, to Locsin.
Oh, nagkakaroon yata ng konting gulo. Noli Locsin at saka si Bonel Balingit. Nagkaroon ng konting gulo. At sabi ni Noli Balingit, eh, nasiko daw siya sa baba. Mukhang hinamon ni Noli Locsin ito si Bonel Balingit.
We shall take a second look.
Nagkaroon ng double technical foul. Panoorin po natin.
Then after the shot, ayun.
Ayun, tinapon ng bola ni Bonel Balingit. Nagkatitigan yung dalawa.
Here's that drive by Locsin, which goes. Makes it 26-20. Locsin, ayun, nasundan ng cameraman natin.
Kamuntik na.
Bakit nga ba sinasabing napaka-unique ng laruan ng isang tangke na si Noli Locsin?
Bibigyan natin ng simpleng analysis ang kalakasan at kahinaan ng laro ni Noli sa PBA. Ang mga power forwards noong 80s era ay mga kilalang enforcer na may malalapad na katawan para kayang makipagbalyahan sa loob, mga rebounder at defensive stopper. Listed sa height na 6'3" pero may mga nagsasabi na 6'2 lamang ang tunay niyang height. Tunay na undersized power forward si Locsin kumpara sa mga ibang power forwards noong dekada 90. Isang tunay na impact player si Noli pagdating sa paint. May rebounding, inside scoring at defensive presence. Sa lapad at bigat niya ay kayang-kaya niya makipagkatawanan sa shaded area. Pero kahit na mabigat at malapad ay meron ding gracefulness at fluidity sa kilos ni Locsin. Ito ang kaiba sa kanya bilang isang power forward. Kaya niyang makipagsabayan sa run and gun offense ng Ginebra. Isa siya sa mga tumatakbo sa fast break at mahusay din siyang finisher. May mga hang time sa ere at kayang bumali ng mga tira kung kinakailangan. Disente rin ang kanyang ball handling at may awareness sa court kapag nagigipit sa pwestuhan. Isa pa sa mga nakakahangang abilidad ni Noli ay ang kanyang leaping ability. Kung titignan natin si Locsin eh parang ang bigat ng kanyang datingan. Pero magugulat ka na mataas ang kanyang lundagan. Ito daw ang ginagamit niya sa kakulangan niya sa height kung paano niya nababantayan ang mga power forwards o sentro na higit na mas matangkad sa kanya. Masasabi nating one of a kind athlete si Noli. Pinagsama-samang lakas, bilis at leaping ability na may scoring skills at consistent low post threat. May lapad at bigat ng isang sentro pero may skill set ng isang small forward. Nabiyayaan din siya ng maaasahang mid-range jumper na nagagamit niya kapag nagsisikip ang paint. Ang tanging masasabi nating weakness sa kanyang laro ay ang kawalan ng perimeter shooting na aminadong pagkukulang ni Locsin sa kanyang parte. Kung na-develop niya nga lang daw ang perimeter shooting, eh baka mas nagtagal pa siya sa PBA, lalo na noong medyo katapusan na ng kanyang karera at ang kanyang athleticism ay nabawasan. Kung tutuusin, hindi naman nagbago ang laruan ni The Tank kahit na nalipat na siya ng koponan. Pero sa mga koponan na nasalihan niya maliban sa Ginebra, eh hindi na siya masyadong ginagamit. Sumabay pa ang mga Phil-Ams na mas nakikitaan ng market value, mas malalaki, mas athletic at mas agresibo. Masasabi nating biktima lang din si Noli ng era ng Phil-Ams. Hindi rin kasi siya nakapag-adjust sa mga bagong demands ng laro sa PBA. Sa pagbubukas ng bagong milenyo, nagkaroon ng transition ang sistema sa bawat koponan na sa kinasamaang palad eh hindi napasama si Noli Locsin. Sa 11 taon niya sa PBA eh nakapagtala si Locsin ng 2 kampyonato, 5 All-Star Team Selections, 2 Mythical Team Selections at 1996 Slam Dunk Contest winner.
Naging parte si Locsin ng new generation ng Ginebra Superstars noong dekada 90 at maraming mga fans ng Ginebra ang tunay na humahanga sa kanya. Ang numero 6 ay tumatak sa mga Ginebra fans bilang isa sa mga greatest power forwards na na-produce hindi lang ng Ginebra kundi ng PBA. Isa ka rin bang Noli Locsin fan na gaya ko? Comment mo lang yan sa ibaba, buddy, at i-mention mo na rin kung ano nagustuhan mo sa kanya. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
When the Ginebra defense is not able to set up.
Oy, off balance shot. But Noli Locsin comes out of nowhere. Medyo nagulat si Chris Bolado doon and napailing si Coach Tim Cone. From behind, loose ball scramble, wala by Jaworski. Gayoso has it in the front court. Gayoso running all the way. Nabitawan na bola sa ere. Noli Locsin! Noli Locsin delivers.
Noli Locsin up by 5, San Miguel Beer, wide open.
Three-point shot is open. They're gonna give him that shot. Sasabihin ni James, sige, tumira ng tumira siya hanggang Dr.
J, ito si Noli Locsin. And what power! Behind the legs. Si Noli, ewan ko kung anong klaseng jeta nito. Ito kailangan maituro sa mga anak-anak nyo sapagkat ito lang ang tanging player na magmi-miss. Kukunin ng rebound niya, ititira niya, mimintis uli. At makukuha na naman niya yung rebound niya, ititira niya. At ang Noli Locsin ang gagawa niyan.
Finally, we have Jaworski being taken out. Michael, who had been in this for quite a while now, came in to